Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay inis na inis nga itong si Leilani dahil nga sa nakikita niyang naghihirap nga ang damdamin at kalooban nga ng kanyang anak na si Savior dahil nga sa ginawa nitong si Princess na makipaghiwalay at i-break nga ito. At alam nga ni Leilani na mahal na mahal ang kanyang anak na si Savior, ito ngang si Princess. Nagawa nga ito ni Princess dahil nga sa kahilingan ng bruhang si Divina dahil sa pagpanggap nga niya na ito ngang uh, si Princess ay kanyang anak, kung kaya't dito nga ay mapipilitan na nga nga mag uh, lumabas ito ngang si Leilani at ibunyag nga ang katotohanan, kung kaya't dito nga ay habang uh, kasama nga nitong si Charlene, ito ngang si Libby ay dito nga biglang sumulpot ito ngang si Leilani at sinabi nga dito na hindi niya nga anak ito ngang si uh, Libby, na siya namang ikinabigla at ikinagulat ng bruhang si Divina, kung kaya't dito nga ay wala namang pakialam na ito ngang si uh, Charlene dito nga kay Divina dahil nga tinanggap niya na sa kanyang sarili na matagal na niyang tinanggap na ito ngang si uh, Raymond at si Divina ay officially na mag-on na nga sila, kung kaya't wala na nga siyang pakialam sa buhay ng mga ito. At dito naman ang nais nga lang dito ni Leilani ay maisambulat at maiyayos nga ang buhay ng kanyang anak na si Savior at ang relasyon nga nila nito ngang si Princess. At dito naman ay mayabang nga na ipinagmalaki ng bruhang si Libby na officially sila na daw ulit nito ngang si uh, Savior, ngunit walang kalam-alam ang bruhang si Libby na sinasakyan lang pala siya nito ngang si uh, Savior para nga sa isang kanyang bitag at malaman ang katotohanan kung sino at ano silang dalawa nito ngang si Divina. Kaya't dito, ano rin kaya ngayon ang gagawin nito ngang si Raymond once nga napa sinambulat na ni Leilani ang katotohanan na pagkatao at kasamaan ng ugali ng bruhang si Divina? Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!